Ano, andito na kami sa Culaylay, sa may mahabang tulay dito sa San Jose, Nueva Ecija. Sige, mauna na kayo anak. Diretso pa tayo, Barangay Hall. Ito na po yun, yung tulay ng Culaylay. Kung napanood nyo po si Papa Jakul Motovlogs, ay dito po yun. Ito na po yun, yung tulay ng Barangay Culaylay. Ito na po yun, San Jose City, Nueva Ecija. Oo, ito na po yun. At uh, dito po yung magiging rota po ng uh, palaro ng uh, Eagles Club dito sa Barangay Culaylay, San Jose City, Nueva Ecija. Ito po yung tinatawag na mahabang tulay. Ayan po. Malapit na po kami doon sa barangay na galing po kami Cabanatuan, ano? Maaga po kaming umalis. Ayan po, medyo masikip po ang uh, kalsada rito. At pa papaliko na po kami. Ito na po. Dire-diretso lang daw po ito. Ayan, nauna na po yung dalawang bikers na magre-register at uh, hindi lang po nakasama yung iba, pero nasa amin na po yung mga parent consent nila, no? So, andito na po kami ngayon. Papunta na po kami sa Barangay Culaylay na kung saan dito gaganapin po sa June eight ang uh, uh, karera na lalakuhan po ng uh, I D T o ng ating pong uh, Ipong Developmental Team na pinamumunuan at tinuturuan po ng aming coach at trainer na si Sir Placido Valdez. Nakasama po ako siyempre si Master Ipong. Yan po. So ito po yung mga dinedevelop po nating mga bata para po uh, maging uh, malalakas at mailaban po natin ng mga siklista sa national team. Ayan po, oh, maisama natin sa national team sa PhilCycling balang araw. So ito po ay uh, ang Ipong Developmental Team. So ayun na po, andito na po kami sa gawin na ito. At uh, ito pong tinatahak po natin ngayon, yung nakikita nyo po ngayon dito, ito po yung rota na dadaanan po ng karera sa June eight. Ito po yung rota, no? Rota po ito. Papunta po ito sa Barangay Hall. Doon po kasi ang start and finish line ng uh, palaro ng uh, mga Eagles Club dito. Kaya, yan po, oh. Papunta na po ito doon sa aming Barangay Hall na pinupuntahan taon-taon na napakaganda pong mapalaro dito po sa Barangay Culaylay. Ere na po. Malapit na po kami. Ito po yung uh, daan na to. Tinatahak po namin. Medyo malayo-layo po itong Barangay Culaylay dahil ito po yung dulo na ng San Jose City. Ayan po sila. Ayan po yung dalawa kong kasamang biker na. Ayan na po. Kakanan. Ay, kaliwa. Kaliwa. Ayan, Culaylay Elementary School. Oh. Kaliwa tayo din eh. Ere oh. Kaliwa tayo dito.
Sige, sige. Medyo rough road lang. Ayan, oh. Ayan. So, Culaylay Elementary School. Medyo rough road. Ayan na po, oh. Ito po yung uh, papunta na po kami dito. Culaylay uh, Elementary School na po itong dinadaanan namin. Siguradong ito na po yan. Dito na po yung Barangay Hall. Malapit na po yung Barangay Hall dito. Ito po yung masikip na kalye na dinaanan po nila noon. Ayan po, oh. Ito na po yon. Malapit na po kami sa Barangay Hall ng uh, Barangay Culaylay at kami po ay magpaparegister ang I D T, Ipong Developmental Team, na pinamumunuan po namin ng uh, World Champion uh, si Sir Placido Valdez. So, sila po yung mga Batang Placido Juniors. Kaya po, nalahok po sila. Kami po ang unang nagrehistro ngayon dito. Marami pong mga sumasali rito. Ito po yung rota, oh. Nakita nyo naman, masikip na daan, masikip na kalye. Yung dinadaanan po ng ating mga bikers ngayon. Ayan po, oh. Sikip po. Yan po ang dadaanan din dun sa karera, no? Po yung dadaanan, no? Tingnan nyo naman yung masikip na kalye na to, oh. Kita nyo naman. Ayan, no? May maisan pa, no? May maisan pa. Ito, dadaanan natin rota to. Dadaanan natin rota to. Kaya practicein na natin, no? Yung mga dinadaanan natin, no? Ito sila. So, ito yung rota ng Culaylay Race. Taon-taon po itong ginagawa katuwing kapistahan po nila sa June eight. Maaga lang po kami pumunta rito ngayon at nang makita po namin yung uh, trail na rota na dadaanan po ng ating pong uh, mga bikers. So, ayan po, may mga maisan po pala dito. Mga maisan. Nandito na po kami sa Barangay Culaylay. Bundok po ito. Medyo bulubundukin, no? Ayan na po sila. Oh. Ito na po yan, papasok na po kami dito. Ito po yung masikip na kalye papunta dun sa finish line. Ayan. Nag, uh, bumibisita po talaga namin yung lugar bago po kami magrehistro kasi para makita po natin ito, bukid talaga, oh. Bukid po talaga ito. Ayan po. Ayan na po, Barangay Culaylay. Ayan na po, oh. Barangay Culaylay. Yung po yung signage dito. Ayan, oh.
So, ito po yung Barangay Culaylay. Medyo may kasikipan nga po yung kalye ta puro palay po dito, taniman po ng palay, ano. Agricultural land, ayan po, kabilaan po, puro palay po yan. Agricultural area po pala tong Barangay Culaylay. Ito po ay dulo na ng San Jose City. Pinuntahan po natin ang Master Ipong T V ngayon upang ma-inspeksyon ang mga dadaan ng rota po sa June eight na sasalihan po ng ating mga kalahok from uh, Ipong Developmental Team ng Cabanatuan City. Ayan na po. Malapit na po kami sa Barangay Hall kung saan po magpaparehistro na po itong mga bata na ito. Ayan na, welcome to Culaylay. Ayan na po. Ito na po yon. Welcome to Culaylay. Medyo diretso pa ng konti Barangay Hall. Ayun, doon sa Kabayanan. At uh, sa June seven po, dito na po kami matutulog para hindi po masyadong pagod na yung mga bata. June seven po, nandito na kami. At uh, nagpaalam na rin po ako sa mga ate at mga kuya ko dito sa Eagles na mga tropa po natin dito. Kaya dito na po kami mag-i-stay. Dito po kami matutulog nun sa June seven para sa June eight, race day, ay uh, nakapahinga na kami at uh, sasabak na lang kami dun sa kanilang karera. Ayan. So fifty pesos lang po ang entrance dito. Mountain bike and road bike. Taon-taon po itong dinadayo ng mga mahuhusay na siklista sa iba-ibang uh, lugar. May mga Pangasinan, La Union, at uh, Cabanatuan, Nueva Ecija, yan, mga iba-ibang team na malalakas. Eh, ngayon po, unang sabak ng I D T ngayong taong ito. Oo. So, ito na. Rehistro po kami ngayon, kaya po kami nandito. Yung iba po namin kasama, hindi na po sumama at uh, medyo napagod po sa kanilang mga recognition at moving up ceremony. Kaya kami na lang. Yan. So, ayan na po yung barangay hall. Ayun na, nakikita ko na po dito. Dire-diretso lang. Ayan. At uh, doon po kami mag-i-stay ano, sa barangay hall po ng Barangay Culaylay. Ito po, ito pong area na pinupuntahan po natin ngayon. Ito na po yung uh, pinaka-terrain po ng uh, ating pong pinaka-trail ng ating pong mga dadaanan po sa June eight. Ito na po. So ito na po yung uh, barangay hall. Ayun, nakikita ko na yung kulay dilaw. Ito na po yun, no? Barangay hall. Ayan na po, oh, yung kulay dilaw. Ito na po yung barangay hall ng Barangay Culaylay. So magre-rehistro na po kami dito. Magre-rehistro na po kami dito. Ayan na po yung barangay hall. Ito na po, Barangay Culaylay Elementary School. Ito na. Ayan. <laughs> Nauna na si Jermaine dito.
Ito po yung barangay hall po nila. So ito po yung ah, starting at finish line ng ating pong karera sa June eight. So nandito na po tayo, ang Master Ipong T V. At magpaparehistro nga po tayo dito sa Barangay Culaylay.